Welcome back at maraming salamat sa patuloy na support sa ating channel ka-SHOWBITZ. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please consider subscribing.
Showbiz dot P H, your Showbiz Express.
Kinumpirma ni Enrique Gil na sila ni girlfriend Liza Soberano ay magkasama pa rin sa isang relasyon, sa kanyang panayam sa T V Patrol, upang promosyonan ang kanyang bagong pelikula na I Am Not Big Bird. Tinanong si Ken ni Gretchen Fullido, "So, tinatanong nga ng lahat, kayo pa ba?" "Yeah, yeah, masaya kami. Talagang abala lang kami," sagot ni Enrique. "Sa tingin ko, narealize lang namin na sa buhay, parang hindi palagi dapat tayong nakatutok sa isa't isa. Mas marami tayong magagawa, mas marami tayong ma-achieve. At ito'y nagpapabuti sa amin," dagdag pa niya. Ang pelikula ni Enrique ay ipapalabas sa mga sinihan sa Pebrero fourteen. Nang tanungin kung sino ang magiging kadate niya, sinabi ni Enrique na ang kanyang ina dahil nasa U S si Liza, upang ipromote ang kanyang sariling pelikula na Lisa Frankenstein. "For Valentine's, it's gonna be my mom," sabi niya. "Sadly, Liza is going to be in the U S for Lisa Frankenstein. But hopefully, if she gets back in time, she said she was gonna go and support me," dagdag pa niya. Nagpost si Enrique ng isang sweet na mensahe para kay dating ka-love team na si Liza Soberano. Ipinagdiriwang ni Liza ang kanyang ika-negatibo dalawampu't anim na kaarawan kahapon. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Enrique ng larawan nila ni Liza. "Happy birthday, our dear Hopi. I'll always have your back no matter what," sulat ni Enrique. "Wish I was there to celebrate your special day," dagdag niya. Nagsimula ang mga chismis ng hiwalayan sa kanilang dalawa noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Itinanggi ni Enrique ang hiwalayan sa kanyang panayam sa T V Patrol noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo. "We're good, we're good," anya. "She's just really busy with her stuff there. I am going to be visiting her maybe when my schedule clears up. I think she's coming back here. But yeah, we're good," dagdag pa niya. Sinabi ni Liza na sila ay magkasama pa rin kahit nasa U S siya. "Every once in a while. Occasionally, mostly because we're both, like, constantly flying," sabi niya. "I've been in the United States for a while and then I came back, and he's been flying. So it's very seldom now. But we do, we still do," dagdag niya.